Bale, kunin na natin yung rooster, mga kanoypi. Yan, mga kanoypi, ito yung rooster na ano, bebenta natin. What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, mamamasada na naman tayo. Araw ng Huwebes, mga kanoypi. Ayan na si Mia. Bale, pinapainit ko na yung kanyang makina. Ayan. Alright. So, napunasan ko na yung ibang parts niya, mga kanoypi. At mamaya sa AGL ko na lang pupunasan yung iba. Okay? Samahan nyo na naman ako ngayong araw, mga kanoypi, na mamasada. Hopefully na ngayong araw, marami na naman akong maisakay kay Mia na mga pasahero. At sana swerte na naman tayo ngayong araw, mga kanoypi. Maraming maraming salamat, mga kanoypi, sa suporta palagi, sa no skip ads na ginagawa nyo. Hindi ako magsasawa na magpasalamat sa inyong lahat. Thank you, kanoypi. So, let's go. Good morning! Ay, walang tricycle. Ay, kunin na natin to. Yung sinusundo ko to, mga kanoypi. Ah, sige. Walang pasok ngayon.
Wala.
Sige. Oo, ayos lang.
Ayos mga kanoypi. Nababa na natin yung pasahero natin dyan sa 168. Buena mano natin, 20 pesos. Wala kasing pasok ngayon ng mga estudyante mga kanoypi. Kaya mag-isa lang niya na pumunta ng bayan. Alright. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa AGL at wala tayong nadatna na tricycle dito. Marami rin kasing nakakoding ngayon, araw ng Huwebes. So mag-aantay na naman tayo ng mga pasahero ngayon, mga nagtatrabaho, mga estudyante, walang pasok ngayon eh. <laughs> So yun na lang yung mga pasahero natin. Ayan, may nakikita na ako, bypass ata yon mga kanoypi. So tara, pick upin na natin to. Baka pick upin pa ng iba. <laughs> Sa bypass ata to mga kanoypi. Tara madam. Kaya lang. Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin si madam. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan, may pasaheros tayo. Saan kayo madam? 168. Thank you.
Salamat.
Thank you, sir.
Ayan. Naibaba na natin yung pasahero natin galing EGL. Palagi ko rin naisasakay yun, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, labas na naman tayo. Tapos na akong mag-almusal. At kasama natin yung kapatid ko. Bali, bibili daw ng ano, semento. Yan sa Jose Hardware. At mamaya, magdi-deliver tayo ng ano, ng manok. Nabenta ko na yung isang trio, mga kanoypi. Ay, ikarga dyan, ikarga niya dyan order niya, oh.
Kuha ka siya semento.
Kan?
Darat ate nga may salon.
Oh, di nanton sabay ng tayo kuan, sementon. Jose Hardware. Ayan, mag-order na yung kapatid ko. Antayin ko na lang dito, mga kanoypi. Kadua ng taon. Papananta pa ay. <laughs> Ayan, mga kanoypi, naibaba ko na yung kapatid ko. Bale, punta tayo ngayon ng bayan at kunin natin yung ano, yung pinadala na bayad ng manok. Tapos bibili na rin tayo ng ano, ng pagkain nila at vitamins bago natin i-deliver sa San Vicente yung mga manok. Saan banda?
Gracia.
Gracia. Gracia Village. Tignan niyo, Toy.
Grabe, walang pamasahe siya. O, yung pamasahe, ah. Yeah. Oh, ito, ah. Stop!
Kaduay da rin yan. Ay, ay. Mano dyan tad na ikadam? 20 lang niya. 20 lang.
Opo.
Oh.
Ayan, mga kanoypi. Andyan din si Rinyan, oh. Ayos, ah. Nandyan din si Rinyan, mga kanoypi, yung anak ko. Bale, training nila ng basketball. Junior League. Interbarangay yan, mga kanoypi. Alright. Ayan, mga kanoypi, nandito tayo sa paradahan. Pila muna natin. Ilan lang yung tricycle, oh? Tatatlo. Ayan, pangatlo tayo sa pila. 3,000 lang. Upat.
Pisan sama sisi mo.
Pati, lako ka di kuan, di manok ko. Ito na, mga kanoypi, yung pagkain ng manok. Integra. Integra 3,000, tapos Gallimax na 1 kilo. Bali yung Integra, 3 kilo. Yung Gallimax, 1 kilo. Tapos ito yung ano niya, Vetracin niya. Yung Vetracin, yung vitamins. Ayan, Vitamin Pro. Tapos sagupaan na dalawang piraso, tag dalawa. Alright, mga kanoypi. Antay na lang tayo ng pasahero. Tas uwi na tayo. Nagpalengke daw na. Pandaw nagkuan. Shopping, ah.
Ayuda.
Ah, nag-aala da gayam ayuda. Ayuda pala, mga kanoypi. Ayan, nakapagkarga din. Thank you.
Nandito na tayo sa bahay. Bali, kukunin na natin yung mga manok na i-deliver natin. At yung manok na i-deliver natin yung breeder mga kanoypi. Bali, trio. At dalawang hen, isang rooster. Ayan. Ito na yung paglalagyan nating karton. Buti na lang nakahanap na naman ako ng buyer nung breeder natin mga kanoypi ito. Ayan. So, shoutout nga pala mga kanoypi kay Sir Winston Duran at kay Sir Eddie Martin na magkapatid from Los Angeles, USA. At syempre, shoutout ko na rin mga kanoypi yung buyer natin dito sa ano, sa breeder na Rhode Island na si Sir Chris Capua from Canada. So, thank you so much sir sa pagbili ng mga manok. Sayang, hindi nyo pa kinuha lahat. Magandang breeder to mga to. Magaganda talaga mga kanoypi. Hindi ko sana ibebenta to, kaso lang kailangan nating ibenta kasi nga magpapanibago na naman ako ng aalagaan. So try natin yung decal white na aalagaan mga kanoypi. Siya nga pala, bale nilagyan ko nga pala ng ano, kahapon, hindi ko na na-video yung paglagay ko ng insulation. Ayan mga kanoypi, nalagyan ko siya ng ano, insulation dito banda. Ayan. Maganda na. Hindi na masyadong mainit dito sa kulungan ng aking mga manok. Pero dito sa mga kulungan na to, yung tatlong kulungan na yan, hindi insulation yung nilagay ko. Bali, ganyan mga kanoypi. Yung skin ng Uratex. Yan yung nilagay ko dito. Maganda naman mga kanoypi kahit papaano naibsan konti yung init ng yero. Ayan, pati dito mga kanoypi meron din eh. Ayan. Yung tatlong kulungan na to, ganyan yung nilagay ko. Pati dito sa dulo. Ayan o. Ayan. Nakalagay din na ganyan. Skin ng Uratex. Galing yan kay Pangasinan Tour. Shout out Pangasinan Tour. So mga kanoypi, kunin na natin yung isang rooster, dalawang inahin na manok na Rhode Island. Dito tayo kukuha. Kasi ito lahat yung ano, ito lahat yung ibebenta ko eh. Yan.
Limang hen, isang rooster, tapos yung rooster dito, ibebenta ko rin yan eh. Yung mga inahin na yan, yan yung mga dati kong alaga, yung unang-unang manok mga kanoypi. Bale, kunin na natin yung rooster mga kanoypi. Yan mga kanoypi, ito yung rooster na ano, bebenta natin. Talian na lang natin mga kanoypi nang may mahawakan tayo. Ayan. Yan yung dalawang babaeng manok. Ito yung rooster mga kanoypi. Ayan, okay na. Tara na mga kanoypi sa San Vicente nang may deliver ko na tong ano, mga manok na 3 piraso. Okay? Ayan, nandito na tayo sa San Vicente. Malapit na tayo mga kanoypi. Shoutout kay Sir Chris Kapwa. Ayan, dito no. Bibigay daw natin sa kanyang bayaw na nandito.
Ayan. Dito na tayo mga kanoypi. Dito yung lugar niya eh. Antayin natin. Ah, nandiyan na yung bayaw niyang isa eh. Pre! Manok!
Nabayadan tan pre.
Uy, bayadan na.
Tatawagan ni manong ko.
Ayan, nandito na tayo. Ayan mga kanoypi, bali tinawag lang yung kapatid niya, yung talagang mag-aalaga dito sa manok na yan. Ayan, Sir Chris, ito na yung ano, sidecar mo. Ayan oh. Ayan, yung pinagawa mong sidecar. Ayan. Yan na yung pinagawa mong ano. Yan na yung pinagawa mong sidecar. <laughs> Sa PGH yan. Gawa. Antayin natin mga kanoypi. Si Sir, yung pagbibigyan natin yan. Boss.
Di pala nala ko na dati kabsat ko sir.
<laughs> Ayos lang.
Ni bayaw data nga. Yung chicken. Yung chicken. Oo, mamaya. Oh.
Oo.
Oh.
Oo.
<laughs>
Ya panta di likod, di ayo abulong di jay.
Ikaw natin pagbakyanan baka gitlog agitan.
Ababalang sir ya, di na kaya tiko niya sir.
Uy.
Di na kaya lumagto.
Babalang sir. Win.
Ikulata dyan, mababalang.
Yabay mo latatan.
Win sir. Huwag maingay.
Sige sir.
Sige sir, salamat, salamat.
Oh.
Thank you sir. Sticker,
Thank you, thank you. Ay da. The sticker ko. Nuray ko pa kami na ko. Nala ka di kwarta, gatang ko ti karanti ko. Karanti manok.
Nang tugtug ako.
Ay, ko ano, vitamins ni. Bitrasin ko. Ay, ko.
Yun, may sticker na naman tong
Nya dati nga ko, sir. Salamat, sir. Bio 3, sir.
Buy 3.
Bio 3, oh, sir.
Ada ti Galimax na inlok ko nga may sa kilo eh.
Ay, oh, Galimax. Oh, yun, sir.
Tapos ay Bitres, ay Bitmin Pro.
Bitmin Pro, yun, sir. Ito ti painom.
Ata, the other di lang.
Nya tingi, sir.
Kuha mo lang inuman, bita, kuha na mo lang, pinaka vitamins na sir.
Wen, sir, wen.
Agsinublat-latan.
Wen, sir, wen.
Thank you, thank you.
Galon ko kasi mo kidi, sir.
Ah.
Ay, salamat, sir.
Sige. Sige sir. I-message na talatan lang ko ah.
No.
No dati damag mo sir.
Wen, sir, wen. Okay, okay.
Oo.
Salamat, sir.
Thank you, thank you. <laughs>
Ayan, Tito.
Ayan oh.
Tito Kanoypi.
Tito NOYPI VLOG.
Nandun na ako sa tangke ah. Ayos, thank you sir.
Sir, salamat.
Salamat din sir. Sige sir.
Ayan, sir. Ingat, sir, ingat.
O ingat, thank you. Pasada pa yun mo eh.
Ay, wen, sir. Holiday mo, sir. Holiday.
<laughs> Super akong ang pasaheros. Ayan mga kanoypi. Eh, deliver na natin yung mga manok. Successful na naman mga kanoypi. Thank you, thank you so much Sir Chris Kapwa ng Canada.